Isang balanse ng batas ng kalayaan at pananagutan. First Pedro two sixteen to seventeen, mabuhay bilang mga taong malaya, ngunit huwag gamitin ang inyong kalayaan bilang takip sa kasamaan. Mamuhay bilang mga alipin ng Diyos. Ipakita ang nararapat na paggalang sa lahat. Mahalin ang pagkakakapatiran ng mga mananampalataya, matakot sa Diyos, parangalan ang hari. Ang mga salitang ito ay may malalim na kahulugan sa konteksto ng Pilipinas. Isipin mo, ang ating kalayaan, ang bunga ng mga paghihirap ng ating mga ninuno, ay hindi dapat maging dahilan para manloko o manakit. Ang paggamit nito para sa pansariling kapakanan lang, imbes na para sa ikabubuti ng lahat, ay isang malaking kasalanan. Ang pagiging alipin ng Diyos ay hindi nangangahulugang pagkaalipin sa literal na kahulugan. Don halip, ito'y paglilingkod sa kapwa, pagpapakita ng bayanihan at pakikisama, mga katangiang tunay na Pilipino. Isipin ang mga bayanihan na nakikita natin sa mga komunidad, ang pagtutulungan sa panahon ng kalamidad, ang pag-aalaga sa kapwa. Iyan ang tunay na kahulugan ng paglilingkod sa Diyos. Ang pagrespeto sa lahat anuman ang estado sa buhay ay mahalaga. Sa ating bansa kung saan may malaking agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap, ang pagtrato sa lahat ng pantay-pantay ay isang malaking hamon. Ipapagmamahal sa pagkakakapatiran ng mga mananampalataya ay nagpapalakas ng ating mga komunidad, nagbibigay ng suporta sa isa't isa, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Ang matakot sa Diyos ay hindi takot sa parusa, kundi paggalang sa kanyang mga utos. Ito'y gabay sa ating pamumuhay, nagtuturo sa atin kung ano ang tama at mali. Ano parangalan na ng hari naman ay hindi literal na hari, kundi ang pagrespeto sa mga nasa autoridad, ang mga leader ng ating bansa at komunidad. Ito ang pundasyon ng isang maayos at mapayapa na lipunan. Kaya, ang First Pedro two sixteen to seventeen ay hindi lamang isang banal na kasulatan, kundi isang gabay sa ating pang-araw-araw na buhay bilang mga Pilipino. Ito'y isang paalala na ang ating kalayaan ay may kaakibat na responsibilidad at ang paglilingkod sa Diyos at sa kapwa ay susi sa isang mas maunlad at mas magandang Pilipinas. Manalangin tayo, Ama naming nasa langit, nagpapasalamat kami sa iyong salita, lalo na sa Bahan Pedro two sixteen to seventeen, na nagpapaalala sa amin kung paano mamuhay ng malaya ngunit may pananagutan. Gabayan mo kami upang magamit ang aming kalayaan, hindi para sa kasamaan, kundi para sa ikabubuti ng lahat. Tulungan mo kaming maging mga alipin mo sa pamamagitan ng paglilingkod sa aming kapwa na may pagmamahal at pakikiramay. Bigyan mo kami ng puso na puno ng bayanihan at pakikisama upang makatulong kami sa mga nangangailangan at mapanatili ang pagkakaisa sa aming mga komunidad. Salamat sa iyong pagpapala sa pangalan ni Jesus. Amen.